Ayaw, walang magagawa ang senator at saka Congress.
Walang magagawa, Senator. Senator, takbo ko, manalo ko. Ilan ang kalaban? twenty-three.
Hindi, pandagdag lang sa korupsyon.
twenty-four, Senator. Gusto ko nga bawasan eh. Gusto ko gawing eighteen lang ang senator.
Oo.
No? Kasi pagka kunyaring umikot ang gulong, umikot, kung sakaling umikot ang gulong. Ang Congress, eighty-two lang. eighty-two lang.
Oo.
Ang laki na matitipid natin.
Bawasan ang korupsyon.
Wala nang party list. Sorry, sorry sa mga party list na candidate. Wala na.
Tatanggalin natin yan.
eighty-two provinces, eighty-two congressmen. Yun lang ang bubuhayin natin. Yun lang yung gusto natin swelduhan. Tapos doon, Congress.
Palitan lahat ang nasa gobyerno, ang mga namumuno.
Congress. Magsama kayo ng opisina, Congress at Senate sa isang building lang. Doon sa, sa ano, Bonifacio. Anong gagawin sa sa uh, Batasan? Hukayin! Gagawin crocodile farm. Crocodile farm.
Ang Malacanang, sir, nakalimutan. Yung Malacanang.
Tourist attraction, Malacanang.
Tourist attraction ng Malacanang.
Malas.
Simbolo ng malas ng Pilipinas.
Malas yung Malacanang.
Gagawa tayo ng panibagong Malacanang.
Malas. Gawa tayo ng bago.
Oo.
Ah, Mindanao, Malacanang.
Manggagaling lang yan sa taong bayan. Magagawa natin yan kung ang taong bayan ay magkakaisa. Yun yung taong bayan.
Senator, ano?
We are the sovereign Filipino people.
Example, example, Bato. Sorry, Bato, pero reality yun, reality check. Bato, Bong Go, Robin Padilla. Ah, si, sino pa yung mga alyado nila?
Wala na, wala na, naya na.
Si, si ano, si yung schoolmate ko.
School mo.
Si, ano, Tolentino.
Filipino.
Ah, Pintoy. Ah, wala na, kabila na. Ngayon, tignan ninyo, anim na taon. Ngayon, they are running for re-election. Okay? Anim na taon. Isipin niyo yung anim na taon na yun. Hindi pumasa death penalty. Matitino yung mga senator na yan. Diba? Kaya kunyari, patatakbo nyo, dadagdag nyo ako sa mga listahan ng mga senator na nag-failure. Hindi ako ganun eh. Hindi ako ganun. Bago ko sayangin ko yung oras ko, sisiguraduhin ko na may magagawa ako.
Bago yung sistema.
No? Baguhin ko yung sistema.
Anong maganda sa palagay mo kaya? Kasi hindi pwede senador at saka Congress. Para magawa natin, ang, ang magawa natin ang tama.
Kasi kunyari,
Ano, ano, sa palagay mo? Wala ka maisip?
eto,
Ha? Oh, Redcom. So, temporary. Sinabi mo yan, ha?
Hmm.
exciting!
Oh, Redcom. Oh, sige.
<laughs> Exciting! Pagka, kunyari manalo man ako, kung sakasakali, isa lang ako. Kung meron akong sampo na kasama, labing isa lang kami.
Hindi rin kaya.
Talo kami ng katorse.
Pag sampo kami nakapasok sa Senado, at itadya ka na namin lahat yan.
Wala. Walang mangyari. Kahit gusto mong ipasa ang death penalty, hindi papasa.
Kasi nga, bawat boto dyan, halimbawa, halimbawa sa impeachment,
Congress. Congress. three hundred. three hundred eighteen.
ah,
Sampu kayong pumasok. Ilan yung kalaban nyo? O eighteen kayong pumasok. O, three hundred yung kalaban nyo. Binayaran lahat. O, paano na?
lahat bayad yun. Sa Senado, bayad rin yun.
Wala na.
Sa impeachment, two hundred million ang babawat, bawat kwan, bawat senator.
That's why, ah,
Mananalo pa ba si Inday doon? Hindi.
ang gusto namin korekin, ang gusto namin korekin sa electoral system natin, number one, pag isinara yung Congress and then nirepaso natin, ano?
Number one, ayaw ko, ayaw namin, F C F, ayaw namin, na ang isang politiko, ang isang kandidato tatakbo ng isang posisyon at siya ay makatakbo dahil sa may pera siya. Gusto ko namin, Estado ang gagastos sa lahat. Pantay-pantay ang Pilipino, mayaman o mahirap, qualify kayo ng, ng COMELEC na bago, and then, kung ikaw qualified ka, pwede kang tumakbo at ikaw, pag-iisipan ng COMELEC kung paano yung banner mo, paano yung gastos mo, paano yung mga airtime ninyo, pantay-pantay. Sila ang gagastos, sila babudget. Taong bayan ang mag-budget sa COMELEC para kahit ikaw gusto mo tumakbo, huwag kang matulog. Ikaw gusto mo tumakbo, gusto mo tumakbo, pwede. Pwede. Oh, <laughs> pwede tumakbo. Nabigla ako, sorry, joke. Oh, pwede tumakbo. Kahit sino. Ibig sabihin, gusto mo maging barangay captain, mayor, congressman, senator, pwede. May karapatan ka, gusto mo magserbisyo, pwede. Pero ngayon, kahit sino, kunyari kayo, gusto niyo tumakbo, pwede ka ba magsenator? Wala kang karapatan, wala kang four hundred million.
Walang pera.
Ngayon, pagka wala kang pera, may kakausap sa'yo, negosyante. Pa, pa, paano kita? Tutulungan ka namin. O, thank you, thank you. Yung pala, yung tumulong sa'yo, mining company. Maya-maya, babawi na sila. Hindi na kailangan ilabas ninyong batas, pabor sa kanila. Tama ba yon? Mali yung sistema. Kung gusto natin, ang, ang, ang isang mal, dapat pantay-pantay yung karapatan na makatakbo ang kahit sinong Pilipino na gustong manilbihan sa bansa. Pero, hindi porke ikaw naman gusto mong serbisyo, eh wala na standard. Lagyan dapat na standard. Kaya ihanda natin. Isa yun sa problema eh. Kaya naging tamukyo tayo, kaya naging gago yung bansa natin. Kasi yung hinahalal ninyo, wala talaga eh. Wala talaga. Drop out, durugista, oh, yung iba nga, bakla! Talaga.
Nahulog tuloy.
Bakla.
<laughs> Bakla yung cellphone.
Oh. O kaya, kriminal. Di ba? Wala eh. Walang ibang pwedeng tumakbo kasi sila lang ang pwede. Bakit? Kasi hindi hinanda natin ng sistema natin na pwedeng uh, ihanda yung mga mga Pilipinong gustong manilbihan. We should prepare our future leaders. Bata pa lang, bata pa lang, mataas ang I Q, pwede na natin silang sustentuhan yung, yung, yung estado, sustentuhan hanggang sa maging graduate yan, hanggang sa maging, hanggang sa maging thirty anyos yan, hanggang sa pwede siyang maging mayor, sinustentuhan natin, pinaaral ng estado. We prepare our leaders. And kunyari, tatlong, tatlong term ng mayor, tatlong term. Sa tatlong term na yan, nakatatlong certificate siya.
Tatlong certificate ng good governance, ng crisis management, economic management, no? At saka moral value. May chance na yung tao na yon, nakatatlong seminar siya, sa nine years ng mayor, another nine years ako sa governor, that's eighteen years, pwede tayo magkaroon ng mahabang listahan na pwede maging presidente ng Pilipinas. Na pwedeng maging president, vice president, congressman, at mga senador. Meron tayong pagpipilian. Yun yung problema natin ngayon. Wala tayong leader. Walang mga leader. Pero kung may mga leader tayo na hinanda, ten, twenty years from now, mamili kayo. The best of the best ang pwedeng mamuno sa bansa natin. Kaya kayo, gusto nyo mamuno, sa, pupunta lang kayo doon sa akademya ng good governance, ma, maka, matuturuan kayo, magagabayan kayo, and then may certificate kayo, yun ang pakita nyo sa COMELEC. Pwede na kayo, kandidato. Ganun lang. Napakasimple sistema, Estado ang gagastos. Hindi gagastos sa presidente na kunyari, magkano, one billion, two billion para maging presidente. Babawiin ka eh, babawiin sa'yo. Kaya walang problema. Si Digong, tumakbo, hindi tumanggap ng pera. Kaya galit sa kanya yung mga oligarko eh. No, hindi nila kaya eh. Yun ang kagandahan ng may prinsipyo. At nag-rely siya sa taong bayan. Yung boto ng taong bayan. O sige, ano pang ano nyo?
Sir, tanong sir.
Ah.
Ah, ano makikita mo ang contrast? Halimbawa sa Amerika, dadalawa lang ang kandidato pagka-presidente. Eh samantala sa Pilipinas, ang katutak ang kumakandidato, tumatakbo bilang presidente.
Ah.
Yung sa Amerika po, dadalawa lang po talaga ang pagpipilian. Ano po masasabi niyo tungkol doon?
Kasi yung mga tumatakbo naman, mga qualified. Sa atin, sampu yung tumakbo. Ang pinili natin, yung pinakatingin natin na gaganda Pilipinas, yung pala, may problema. Oh, nabangag. Oh. May problema. That's why something is wrong with, para yun ha. Kung titignan ninyo, saan mo, saan mo titik, saan, saan nagmula yung problema? Saan nagmula? Nagsimula ba yung problema sa Malacanang? Nung nanay niya, tatay niya, mga, yung pamilya niya, inispoil siya. Nagsimula ba yung problema sa Great Britain kung saan siya nag-aral? Nagbarkada siya? O nagsimula yung problema dito na, nung politiko na siya? Nagsimula yung bata pa siya. Kaya ganyan. Ang system, ang problema natin talaga, deep-rooted sa pamilya. Yung bata, simula sa bata. We have to correct the moral of this country. We have to correct the value system of this country. If we do not do that, we are doomed to fail. We have to correct that. The next president, sino man, Inday Sara, you should be able to correct the values. No? Eh, yung mga bata ngayon eh, wala. Cellphone na hawak eh, wala pakialam eh. Di ba? Wala pakialam. Ang, ang mga follower ng F G F, senior.
Senyor. Oh, hindi naman ito mga